Yes to divorce po. Yes to divorce po ako. Dahil doon sa annulment, yung mga sinasabi nila na grounds, grounds na yan, eh wala po kaming kaalam-alam sa grounds na yan. Yung incapacity, psychological incapacity na yan, eh ang hirap po unawain yan, kagaya sa amin na mahihirap. Eh kasi kami po, ang para sa amin po, kaya po gusto namin ma-divorce kasi nagsasama kami, eh wala namang kwenta yung mga tatay ng mga anak namin. Kaming mga babae. So hindi ko alam ang ibang mga babae, kung okay kayo, edi okay kayo, kayo yun. Pero kami na inabandona ang mga anak namin, hindi pinapakain, hindi sinusuportahan, andyan naman yung tatay, buhay naman, pero nandyan, nag-i-enjoy ng kanya sa sarili niya, pero ang anak nila, isa, dalawa, tatlo, apat, pinabayaan lang. Halos wala silang pakialam. Kami lamang na mga babae ang naghahanap buhay. So, yes to divorce. Dapat hindi lamang yung grounds grounds na yan. Eh kasi paano kung mayroon silang yung grounds na yan, meron sila doon. Hindi naman sira ang ulo nila. Eh, ayaw lang nila magsuporta sa mga anak nila. Ayaw lang nilang pakainin. Kumbaga, so dapat tingnan ang batas, tingnan mabuti. Kagaya po ng conjugal property na yan. Conjugal property, paano? It's not fair. Hindi talaga fair kasi kami ang naghihirap tapos ang asawa namin sa Pilipinas ang makikinabang. Sila is nakahiga lang, naghihintay ng padala. Yung iba dyan, naghihintay lamang ng padala, nag-iinom, ang mga anak pinapabayaan. At the end, kami na mga OFW, wala kaming mauuwian kasi conjugal property. Ang sabi ng mga lawyer is conjugal property. So walang mangyayari, hati. Sila is nakahiga lang pagdating sa pinaghirapan namin, hati. So, hindi pantay ang batas sa Pilipinas. Dapat tingnan nila kung kanino to, kaninong pinaghirapan to, ipinundar mo ba to? Dalawa ba kayo? Kung dalawa kayo na nagpundar, hati kayo. Kung siya lang ang nagpundar, kanya lang yan. Dapat ganon. Para may asinso ang bansa natin. Kasi sa tingin ko po, no, wala man akong pinag-aralan, kaya wala pong asinso po talaga ang iba, ang bansa natin. Kasi dahil lamang po sa tamad, umaasa sa asawa, kasi nga po, may conjugal property. Kaya yes to divorce po. Sana walain na po yung, sana hindi po natin ibase sa ang pinagsama ng Diyos ay hindi pwedeng paghiwalayin ng tao. Eh, tao lang din naman, tao din ang nagkasal sa atin. Dapat masolusyonan din ng tao. Hindi ibig sabihin, pinasa ang divorce, lahat na magpapadivorce. Of course, masaya ang pamilya nila, hindi sila magpapadivorce. Kami lang nangangailangan ng divorce sa Pilipinas. So yun lamang po, yes to divorce. Sana po maipasa po ang divorce sa Pilipinas. Or Kung hindi man nila ipasa ang diborsyo sa Pilipinas, sana ang annulment po is babaan nila ang presyo and then i-attach po nila doon ang yung hindi nagsusuporta na tatay, yung nag-aabandona na tatay. At saka dapat po, yung pinaghirapan ni babae is dapat kay babae lang. Tsaka dapat pantay ang pagbigay sa mga anak. Hindi yung si babae lang ang naghahanap buhay, si babae lang ang nagbubuhay sa mga anak niya, at the end, si babae ang nagtatrabaho at the end, conjugal property, hati sila. Ang swerte naman ni lalaki. Asa na ang batas doon? So yun lang po, yes to divorce po. Sana po ipasa na ang diborsyo sa Pilipinas. Thank you po.